Mong gusto mabana. Sundalo. Nga no man. Kay mo pabuto siya, pabuto sab ko, binutanayming duha. Inegto ngang gabi eh, boto-boto per me. Kung mong gusto mabana. Panday. Nga no man. Modok-dok siya. Modok dok sab ko magdinok dok ay ming duha inig to gabe gabi ganay ay perme Unsay mong gusto mabana Gusto ko la bandero Ngano man Mokoso siya Mokoso sab ko kinusuhay ming duha inig to ngang gabi e buwa buwa Perme. Kung ah, sa'yo mong gusto mabana? Ay, true! Nga Mutudlo siya. Mutudlo sad ko. Magtinudlo ay mi. Diba? Inig to ngang gabi eh. Tinudlo ay perme. Unsa yung mong gusto mo ba na? barbecue. Nga man. <laughs> Kay motohog siya, motohog sab ko. Tinuhugay ming duha, inigdungang gabi eh. Tinuhugay perme. <laughs>